Sa halagang 45,000 pesos, nakakuha ng dalawang pwesto si Nanay Blenda sa isang trade fair sa kahabaan ng Lakandula Street sa Barangay Kagitingan, Baguio City. Dahil malapit sa paaralan at napapalibutan ng mga establishmento, kumpiyansa siyang mababawi ang pinuhunan para magbenta sa loob ng 2 linggo.
Medyo naman, medyo malakas yung kape at saka yung halo-halo. Titingin talaga sila ng magandang lugar kung saan na magandang pagkuha ng pagkain ng pasalubong.
Yun nga lang, hindi niya maiwasang malungkot nang makita ang isang post sa isang Facebook group online. Sa naturang post kasi, inalmahan at ikinadismaya ng isang residente ang di umano'y kaliwa't kanang pagsulpot ng mga trade fair sa lungsod. Kabilang raw sa mga ito ang International Food Expo sa Burnham Park, Food Fair sa Igorot Garden at ang Kagitingan Trade Fair sa Lakandula Street. Malaking kita raw kasi ang nawawala sa ilang negosyo sa Central Business District.
Depende sa gusto ng mga tao. Siyempre, kung ayaw na doon, kung dito ang gusto, siyempre palipalipat sila kung saan ang maganda.
Kanina, minabuting bisitahin ng news team ang mga trade fair na nabanggit. Pero nang aming maabutan, malinis at nagliligpit na ang mga exhibitor sa mga nabanggit na trade fair sa parte ng Burnham Park at Igorot Park. Maliban na lamang sa trade fair na ito sa Barangay Kagitingan, nasa 18 mga stalls ang nakilahok sa naturang trade fair. Depensa naman ng barangay, ang trade fair na isinasagawa ay parte ng kanilang fundraising activity. Ito'y alinsunod sa Section 391, Paragraph 11 ng Local Government Code.
Inilagay ng basta-basta yan kung wala talaga kaming purpose. Kasi yan lang naman ang alam namin na makakatulong sa mga activities namin dito sa barangay.
Ang malilikom na salapi gagamitin sa beautification at maintenance project sa mga iskinita, pader, maging mga kanal na puno na raw ng mga pinagnguyaan ng mama. Umaasa kasi sila na kapag napaganda ang mga pader at napanatili ang kalinisan, ay mawawala rin daw ang irresponsableng pagdura ng mama.
Lahat ng sulok is street, puro muma. Kaya yun ang napag-isipan namin. Ano kaya kung magkuwan tayo ng beautification? Ang problema natin, kulang sa kwan, sa pondo. Walang gaano kwan. Kaya sabi natin, ano kaya kung mag-fundraising tayo sa piyesta natin? Marami naman tayong mga dapat gawin na activity. Kaya isinama na namin yung beautification.
Sa ngayon, magpapatuloy pa ang trade fair sa Lakandula Street hanggang sa ika-28 ng Abril. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.